Hindi ko malaman kung i-mention ko hindi, pero i-mention ko na lang kasi baka mapagbintangan pa ng iba. You know, this Senator Pangilinan, I do not know why he keeps on winning an election. But he was once uh, natalo. Ala- Ay, ayaw ko lang kasi makipag-away sa taong yan kasi kaibigan ko. Pero ang ginawa niya, noon kasi sa am- batas, pagka below nine ka, wala kang kasalanan talaga, baski anong gawin mo. Palo lang ng tatay pati mama mo. Pagka nagka nine ka tapos twelve ka lang below, hindi ka thirteen, twelve, ah, dadalhin ka sa korte at tatanungin ka kung bakit gumawa ka ng masama. Ang ginawa ni Pangilinan, I'm so sad over the sordid history of our country. Pinasa niya yung uh, Juvenile Offenders Act at binaba niya ang edad sa fifteen. Pagdating mo ng fifteen, maski anong gawin mo, patayin mo yung magpatay ka dyan, maggalaw ka ng mga babae, mag, lahat, whatever the crime, robbery with homicide, robbery with rape with homicide, kung anong kasalanan mo, pagdating ng nanay mo, ibigay ka balik sa kanya. Isang araw lang. You know, it is good to copy legislations of developing countries. That particular juvenile offender law was copied yung sa New York, pati sa Washington. Doon, pag nagkasala ang bata, hindi nire-release. Kung talagang pilyo, may malisya, yan pagkain siguro, kung gutom, kung walang damit. Pero yung magmanaksak, manggalaw ng mga babae, kung ano ngayon, magnakaw, hindi yan sila nire-release. In accordance to the law of those countries from which he copied the legislation, they are sent to a correctional facility or halfway house. There, they are lectured on responsibility sa gobyerno mo. Then the sense of accountability sa ginawa mong masama. Kaya ikukulong ka doon at lecturan ka. Hindi kulungan yan. Correctional. I-correct ka lang. Correctional facility. Pagkatapos yan, erase.